Hello mga ka-Twinkle! Ito na ang araw na pinakahihintay ng family ko at sobrang excited namin dahil sa wakas, mamimit na namin ang pinakabagong miyembro ng pamilya namin. Ilang oras na lang. Nandito na kami sa Saint Luke's, mga ka-Twinkle, at sobrang thankful ako sa mga staff, mga nurses at mga doctors na sobra kaming inaalagaan.
Kala niya hotel. Salamat po.
Congratulations in advance.
Thank you, ate.
Ate Charlotte and Ate Giselle. Morning. Beb. Morning, Beb. Pababa na kami.
Ready na for delivery.
Yes. This is it, guys! Mga ka-Twinkle! Oh my God! Konting-konting oras na lang makikita na natin ang aming baby girl, si Baby Sylvia! Hindi ko na alam kung ano yung nararamdaman ko sa mga oras na to. Sa totoo lang, naiiyak ako. Masayang masaya ako. Excited ako. Kinakabahan ako. Hindi ko na alam talaga, mga ka-Twinkle. Pero isa lang ang sigurado ako. Si Kuya Silvio at si Non Rev. Kanina pa sila nag-aantay para sa paglabas namin ni Baby Sylvia. Kagaya ng excitement ko. Oh my God, I'm sure gustong-gusto na nilang makita ang aming baby girl. Maya-maya lang mga ka-Twinkle, magiging family of four na kami. Dati pinagdadasal ko lang lahat ito. Pero ngayon, thank you Lord. Oh my God, totoong totoo na siya. Totoong totoo na po ito. See you later, Baby Sylvia.
Nothing's hard, everything is easy with you around. No bombards, everything is easy when you come around. Hold on now. I remember meeting you in a dream, thinking that's the love of my life.
Hello, Baby Azena Sylvia! Ang tagal ka naming inantay. Ngayon, yakap-yakap na kita. Nandito ka ngayon sa dibdib ko. Naiiyak si Mama. Oh! <laughs> Hindi mo alam kung paano mo na naman napasaya ang puso ko. Nasa tiyan pa lang kita, araw-araw kitang kinakausap, araw-araw akong nagdadasal na sana maging maayos ka, maging maayos tayo pareho hanggang ngayon. Sa naipanganak na kita, Baby Sylvia. Nag-aantay na si Kuya Silvio at si Papa mo sa labas. Maraming salamat sa Diyos at uh, pareho tayong naging healthy kahit papano. We love you, Baby Sylvia. Mahal na mahal kita, anak. Mahal na mahal ko kayo ni Kuya Silvio. I love you. I love you very much. Ang puti-puti mo naman, Baby Sylvia. Buti naman kahit papano nakuha mo naman yung puti ni Mama. Kasi si Kuya Silvio kamukhang kamukha na ng papa mo. Sino kaya magiging kamukha ng Baby Sylvia namin? Sana si Mama naman. Sana magaya din niya yung boses ni Mama. <laughs> Ang sarap naman ng tulog ng aming baby girl. I love you so much, Baby Sylvia. Hi guys! Pabalik na kami ng room namin. Yay! Sama ko si Baby Sylvia. Oh, ayan oh. Baby Sylvia! Happy birthday!
Heto na guys! Pabalik na kami sa room namin. Kasama ko na si Baby Sylvia. Kanina pa daw naghihintay si Kuya Silvio at ang papa niya sa labas. Nakailang pabalik-balik na daw sila sa elevator kakahintay sa amin. Naku, ano kaya ang magiging reaksyon ng Kuya Silvio? Big boy na! Meron ng baby girl! May kapatid na siya! <laughs> Kahapon pa lang, laging sinasabi ni Kuya Silvio sa tiyan ko, sa tummy ko, see you soon, Baby Sylvia. At ngayon, finally, makikita niya na ang kanyang kapatid. Nakakaiyak yung mga ganitong moment. Kagaya din nung pinanganak ko si Kuya Silvio two years ago. Ganitong ganito yung saya ng puso ko. At ngayon, magiging apat na kami. Grabe no? Hindi ko ma-imagine na mangyayari sa buhay ko to. Na magkakaroon ako ng dalawang anak, ng masayang pamilya, na meron akong Kuya Silvio, meron akong Baby Sylvia. Kahit sa panaginip ko noon, hindi ito nangyari. Kaya sobra akong nagpapasalamat sa Diyos. Sobra yung mga biyaya na ibinibigay sa akin ng Panginoon. Sa pagkakaroon ng ganitong pamilya, makasama ko sila araw-araw, makita ko sila araw-araw. Grabe, grabe yung ganitong pakiramdam. Ito yung mga kailanman hindi ko maipagpapalit sa kahit ano. Sobra kong mahal ang pamilya ko. Si Nonrev, si Silvio, si Sylvia, yan ang mga totoong kayamanan ko.
And then for the face, wala po munang soap. Wipes lang po, iba-wipe lang natin yung face ni baby. Para malinis po yung loob. Sorry, wait lang ha.
Hold mo lang kuya yan. Hold lang, hold. Give mo kay Papa mamaya ah. Wow naman, may gift kay Baby Sylvia. May flowers. Thank you, kuya. Ang sweet naman ni Kuya Silvio. Love you.
Oh yes, mga ka-Twinkle! Halos nakaapat na araw din ako na stay dito sa Saint Luke's Hospital. At sa lahat ng mga naging nurses ko dito, gusto ko lang i-shout out kayo. Ate Dayan, Ate Giselle, Ate Kim, and Ate Claire. Ayan, sila Charlotte, sila po yung mga nurse na nag-alaga sa akin at kay Baby Sylvia. Kahit anong oras yan, gabing-gabi, <laughs> madaling araw, pag may kailangan ako, sila yung tumutulong sa amin. And of course, gusto kong pasalamatan din ang aking O B, si Doctor Shirley Del Rosario. Thank you, Doc. Salamat po sa inyo. Doctor Beth Tangco, maraming maraming salamat po. Doctor Kua, at sa lahat po ng mga doctors na hindi ko nabanggit na nag-alaga sa amin sa Saint Luke's B G C. Thank you, thank you very much po. So ngayon, uuwi na kami as a family of four. We love you, mga ka-Twinkle!